Mga kagulay, ari naman kita diri sa crossing Talaba, gabaligya sang gulay. Tapos sila gabaligya man sila sang seafoods ka pasayan or lukon sa mga gapundo. Ato na yun? Alimango? Nami pala tapos. Matambok kag manamit na. <laughs> Manami pa gid sila kung ano kag lagaon. Magpista, makakaon ako sini liwat, charot.
Salamat.
Wara man gani talaba daw wala pa man gana magkaon.
Gapamangkot.
Mag-usap ta na kay ipasa mo sa
May pinangkot, sinako. Ang dagko-dagko it labaw.
Ay, patoda pa kita. Latoy, ay, latoy.
Yan, sinako.
Latoy, tig-20 lang dagko. Duha 15.
Dagko.
Duha 15, duha 30.
Ano ba, eh?
Duha ka putos, 30.
Si Gulay Girl natin, no, gabinaligya it gulay.
Si Conchel Irene, wala kilala?
Mga ano, ganda.
Araw nami yun, tambok na lang, di ba?
Ano ba, eh?
Sang gapamintol si Papa, pag gusto lang kami kaon sang alimango, yanda, way na. Talagsa.
Palakta naman sa bala.
Palakta naman sa mga
Damo ba gapangita?
Tapos ang pagat ako dati sang alimango, balaw.
Damo gapangita sa alimango.
Kung mag-abot sa alin sa diri.
Dito, damo alimango. Sa malapad kugon. Damo.
Natalakas lang.
Tagpilang kilo ni, pre? 500. 500 ang kilo. Dagko-dagko.
Explore ko na.
May picture na kami.
Sa kuwan man niya.
Hoy,
Tanga ko yan, dire sa iyo yan, tama yan.
Araw, sisi. Tagpila man siya ining sisi na? Sisi daw, 150, noy.
150 ang sisi. Na, nami na sumsuman. Ampay gina sa mga pangkaan.
Bye. Bakal na kamo di sa crossing, kay ako mabaligya na ko diri sa ila. <laughs> Oh, tahong ni Carla nga magarot-garot, oh. Charan. Tig-100 ang gantang.
100 ang gantang. Okay. Bye-bye.